Tuloy tayo.
Ha?
May agi oh, may agi sa butas oh. Agi.
May agi ng ano, buta. Yan, yan.
Na, tinumban mo na. Kanang kahoy man eh. Oh.
Ano buta yan?
Ha? Yung mga idol, no, ah, tinawa na lang namin yung pagod namin at saka yung kasama namin. Sana makita namin mga idol, no? Kasi tagal nang hinahanap yun. Si Simo, si yung alaga ko si Ralan. Sana mga idol, sana makita natin. Tuloy tayo.
Ha?
May agi oh, may agi sa butas oh. Agi.
May agi ng ano, buta. Yan, yan.
Na, tinumban mo na. Kanang kahoy man eh. Oh.
Ano buta yan?
Ha? Apak, oh.
Nag-usod mo na ito ha. Nag-usod dito. Agad mo. Nag-usod.
Kung di na to makitaan si Kalbo, katong balay, ato na to tong balay ato tong nakita na to ganina katong sa babaw.
Hmm.
To sa atbang gani.
Ah, dali oh.
Kay duda ko ato kay daghang tao ganina.
Ah, dito no.
Hmm.
Ako po, nagduda po ko ato.
Relax, relax lang, relax. Hmm?
Ako yung buta.
Asa? Oh. Bago pa yun. Yung apak na yung buta. Oh, yun na. Yun na asa.
Pahinga muna tayo dito.
Ha?
Pahinga muna tayo dito.
Inom muna ng tubig dyan. Malinis, malinis to.
Oh.
Inom muna ako.
Hindi tayo Sarap bro, sarap. Sarap. Inom din ako, parang na ano ko. Nauuhaw din ako eh.
Hmm. Ayan, pasok ng mga paa. Na ano. Ay, kumpiyansa ko na yung mga agi sa tiil oh.
Ano mga kauban ba? Baka may mga kasama yan. May mga kasama.
Hindi dami mga nilagay dito.
Ha?
Ang dami nilagay dito ng mga tao. Dito po talaga.
Doon na ito kitaan. Sure yun eh. Ha?
Tayo o uh, doon tayo sa ibabaw.
Yung dinaanan ko dati. Kasi pa ano to, paakyat ako. Kami, paakyat kami. Ta? Na igianan. Ah, kani. Mo ning igianan no. Ni, mo ning sapa ah. Itong sapa na to.
Dito tayo dadaan. Diyan tayo dadaan. Parang umulan, no?
Hmm.
Parang umulan.
Mula na. Sige, sige. Diyan na tayo bro. Ayun mga idol. Ah, itong dito kami dadaan sa ibabaw, tapos dito. Hindi kasi ito eh. Ito yung maliit na sapa na to. Dito ako dumaan kasama si KALBO at saka yung kasama niya na palagi magalit sa akin.
KALBO. Tama yun.
Kaya natin to bro. Paakyat tayo.
Kaya tayo, bro.
Ah.
Laban tayo, bro.
Umuulan na ba?
Baka delikado to kaya
Oo, umulan na. Layo pa yung lakarin namin. Sana
kita natin dito kami dadaan. Sobrang hirap. Dadaanan namin dito. Kayanin ko kahit masakit yung paa ko. Para lang uh, makasalba kami ng mga ano, uh, walang malay na tao at mga bata.
muning inakyatan namin yung dati.
Ano bro? Ah!
Ha? Itong maliit na sapa papunta sa ibabaw.
May ibang daanan dito bro. Ang hirap dito bro.
Dito lang kasi natin makikita yung hinahanap natin.
Iya.
Kaya padayon ta sa ubos. Sa agta.
Saan to no?
Hmm.
Dire.
Katong gagyan ako daya agi. Katuod man ko ato, kasa to.
Good ka. O sige.
Hmm. Mo man sa paan ni. Diyan, gilid agi.
Ah, gilid dito.
Gilid, mahirap, hirap, mahirap ito.
Oh, mahirap dyan. Dito na tayo. Dito kami dadaan sa gilid. Ah. Yung bato nito.
Ah.
Dito masubukan ng ating galing.
Oh. Ano to? Okay. Saan ni? Ang daming tinik. Ang daming tinik.
Oh, bro, balik, baligid bro.
Ha?
Baligid ang bato.
Sige lang. Eh. Ah. Ano?
So yan guys.
Iba to.
Kung makikita niyo po no, ang dinaanan namin, namin no. Diyan kami galing sa kabilang uh, gubat. Diyan. At nagpunta na kami dito. Ah, sobrang lawak talaga ng gubat nito guys. So, dito kami dadaan. Sabi ni Tinain, ah, nakapunta na daw siya dito.
Ah.
Dito ba bro? Dito ka ba nakapunta bro?
Mm.
Dito ka dumaan?
Mm.
So,
Ingat ka sa halaman na to. Matinik, matinik.
tinik ko. Tinik.
May mga apak ng buta dito.
Ha?
May mga apak ng buta.
Kaya pa.
Sundan natin to. May mga, ha?
Baka si Kalbo na yan. Baka si Kalbo na yan.
Ah. Nako. Parang dyan tayo dadaan sa bato na yan.
Ha?
Bato. Laking bato, dyan tayo dadaan.
Diyan tayo dadaan.
Ay, idol, no?
Oh, sobrang hirap.
Yung tubig namin naubos na. Pero okay naman yung sapa dito.
Ha?
Malinis naman.
Bro, parang may tao sa ibabaw bro. Tingnan mo bro, ano yung tubig bro. Yan. Kanina pagdating natin, ah, malinaw na malinaw pa yan.
Malinaw.
Ayan no. Parang no, may kakaiba na. Oh. Nalubog. No.
Tabi, tabi. Bina bro.
Ha?
Bina.
Ay, ginto.
Bina lang, bina.
Ay, pero ginto yan bro.
Hmm.
Ginto.
Yan. Doon pa kami aakyat no, sa itaas. Sa itaas pa kami pupunta.
Mataya.
Baka ma... Ma... Ano ko dito ha? Mabihag ko dyan. Mahirap ma... Mahirap ito maglakad.
Iba yung klase dito sa bato. Yan o. Buhay na buhay tsaka bina to eh. Siguro dito sila nagmimina. Yan, cemetery gods. Oh. Ito yung may ginto. Yan o.
Adventure talaga ito bro. Uh, dinadaanan natin bro. No?
Oh.
Ayan, parang umuulan na bro.
Ah, tara, abutan tayo ng baha dito.
Ha?
Maabutan tayo ng malaking tubig.
Yan.
Okay.
Bro, bilisan tayo, bilisan tayo, bilisan tayo, bilisan bro. Ah. Yan. Baka maabutan tayo ng baha dito.
Ah. Isang pagkakamali namin dito, laglag.
Ito naman kami dadaan sa gubat. Oh. Oh, oh, oh. Oh, yung parang ko. Wala. Okay.
Nahirapan si Creepy pag-akyat kasi malaki yung katawan eh.
Damo.
Ma malaki yung tiyan.
Parang gusto nila akong kunin. Agaw na no.
Sana, patyukan. Baka makagat. Baka makagat ka. Baka may patyukan dito bro.
Ah.
Baka may patyukan. Nako.
May ligid-ligid ang nila.
Yung mga idol, ay tao na lang namin yung hirap namin dito. Matawag ka sa pagod namin.
Pag may ano dito bro, ah, mga gagat. Takbo tayo ng mabilis bro.
Lilipad sa baba.
Ah, liliparin ko yan bro.
Yung mga idol, no, ah, tinawa na lang namin yung pagod namin at saka yung kasama namin. Sana makita namin mga idol, no? Kasi tagal nang hinahanap yun. Si Simo, si yung alaga ko si Ralan. Sana mga idol, sana makita natin. Buhay man nakataya namin dito pero kakayanin namin, no? Kahit anong hirap.
Grabe. Yun o mga idol. Kung nakita niyo. Yan. Yan ang dinaanan namin na sobrang tuktok, diba? Yan.
Diyan pa kami nanggaling sa kabilang gubat na yan, no? Yan, no? Sa likod.
Yan. Yan sa kabilang gubat, yan sa likod dyan.
<clears throat> Diyan.